Alright mga chingu, pauwi na tayo. Dito na tayo ngayon sa may Guagua San Anton. At ayan, makikita natin XCS 60.55 lang dito. Diba? O tara, uwi na tayo. Uwi na! Woo! So makikita natin dito, yun oh. <laughs> Ang itim ng ulap. Sana di matuloy. Umaambon na. Uy, nabutan tayo. Ambon-ambon pa lang naman. Kaya pa naman diretsuhin to. Nabot tayo ng ulan dito. So alright mga chinggo. Buti uminto. Mga 5 minutes lang naman ako nag-stop over. Kaya tuloy-tuloy na yung biyahe natin. So makikita nyo yung langit oh. Hindi pare-parehas yung ano. Yan oh, may clear, may ano, maitim yung ulap. Ayun oh. Ingat lang tayo kasi medyo dumulas yung mga daanan dito kasi may konting ambon eh. Ay salamat. Wala nang ulan, basa lang talaga. Laglag. <laughs> Oh, chicks. Oh. Uy. Dito hindi umulan. <laughs> Tuyong-tuyo. Gagi, may mga nang babasa dito. Pero parang di naman sila nang babasa ng mga ano. Yung mga halata siguro na ano, mga nakalis. Ewan lang din. Nakalis. Ewan lang din. Oo. <laughs> Yan yung kinakabahan ko kahapon eh. Baka mamaya mabasa din tayo dahil dito sa piyesta nila. Yeah! Nako, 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 nako. Oh, oh, oh. <laughs> Buti ganun lang. <laughs> <laughs> Shoutout pala sa inyo. Kasiritan tayo dun ah. <laughs> Huwag lang maruming tubig yung pinangsirit sa atin. Ano? Kabantay sila dito. Ang binabantay nila dito. Fiesta sa kanila. Happy Fiesta, Viva Viva. Apung Iro. Parang katulad din kahapon yung dinaanan ko rin kahapon.
Huh? Huh?
Yun, di sila nang ano, nababasa. <laughs> Buti naman, di sila nantitrip sa mga ano. <laughs> O, di ba? Ang babait naman nila. Oh, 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 Diyos ko, ari ko. <laughs> Tinamaan ako, biset. Ah! Grabe naman yung nangyari dun sa San Juan. Dito naman eh, sirit-sirit lang naman sa kanila. Which is okay lang naman din. Kung ganon-ganon lang naman, ba't ka pa magagalit, di ba? So shout out sa manambasa sa akin. <laughs> Napakahusay nyo.
Paano masabi? Oh my God! Wow!
Dito, Viva! Happy Fiesta!
Few moments later.
Malakas na talaga. Kailangan na makasilong.